Yan mga kabarkads, good morning. Ngayon mga kabarkads, update na naman natin itong flyover project dito sa Maa, Davao City. Yan mga kabarkads, so nakikita natin yung bagong dinagdag nila na mga girder na isang pair na naman. Yan, ang bilis nila mga kabarkads, parang isang araw lang yun. Kinabit nila ang ilang girder ito, 2, 4, 6, 8. Araw yun. Ganun kabilis sila nga mga kabarkads kung tutuhanin talaga itong project na ito. Pero sa nakita natin dito is puro na girder yung ikakabit nila kasi isa na lang yung pair na hindi pa tapos, yung sa may crossing. Tatanggalin na din yan. Inumpisahan na na tinanggal yung mga frame dyan. Yan yung update natin ngayon dito sa Maa Flyover Project. Let's go! Yan mga kabarkads, yan. Ngayon mga kabarkads, pasensya na kayo mga kabarkads sa ating road tour kasi nasira ang ating GoPro. Hope na makabili tayo ulit ng bagong GoPro, pero siguro matagal pa lang, matagal pa kasi mahal itong GoPro mga kabarkads eh. Hope na tulungan niyo ako na i-share itong mga video upload natin para mabilis tayo makabili ng GoPro. Yung ginagamit natin ngayon dito mga kabarkads is ito lang yung CP ko. Yan, pasensya na kayo. Yan, ito na yung Maa Flyover project mga kabarkads. Ina-update lang natin ito ngayon kasi maraming mga motorista na kuha na sa area kasi sa traffic dito. Hope na tuloy-tuloy na ito kasi naglagay na sila ng mga girder. Ito na lang yung kulang mga kabarkads, oh. Itong abutment, yan oh. Itong yan yung abutment. Yan na lang yung kulang, pero mas madali na yan trabahuin kaya hindi na yan kailangan ng mga crane kasi nasa flooring na yan na gagawin. Kasi hinuli yan, kasi kapag ginawa yung abutment yan area is magka-create talaga ng traffic. Siguro pa widening pa yung area dyan bago ilagay yung abutment. Yan, may mga reflectorized na nilagay kasi may nabangga dyan na truck. Yan mga kabarkads. Yan, mga finishing na lang ang kulang nito. Yan o, tapos na itong area, mga finishing na lang, ipipinishing pa nila ito. Tapos ito na lang talaga yung isang pair na ginagawa itong nasa crossing. Yan o, may mga scaffolding na. Pero inumpisa na nilang tinanggal itong mga frame mga kabarkads. Yan. Update natin itong Maa Flyover Project. Yan, let's go!
Yan, mga kabarkads. Ito yung bagong mga kabarkads, oh, kinabit nila. Yan. Bali, ikalawang pair, ikatlong pair, tapos ikaapat na naman sila na pair, tapos ikalima yung sa crossing na. Yan.
Yan, siguro baka ngayong gabi maglagay yan dyan, okay, nakaplastar na yung crane. Baka maglagay kasi Sunday ngayon, hindi masyadong maraming sasakyan. Baka maglagay na naman sila dyan na area. Mga kabarkads, ito lang yung update natin dito sa Maa. Dito sa Maa flyover project. Yan yung project dito. Naglagay na sila ng girder. Kasi ito ang area dito, mga kabarkads. Nakabuhos na ito eh. May buhos na. Ito na lang yung kuwan nila. Bali, dadagdagan ng mga kuwan. Kasi tapos na lahat yung kuwan nila, mga kabarkads. Tapos na yung mga pier nila doon. Yan, no? Tatanggalin na din doon yung area. Tanggalin na din yan. Yan, may yung mga frame niya. Yan.